Request ni Commander kaya dapat pagbigyan. Ito nga, bumili tayo ng dalawang pirasong atay at lulutuin na nga natin yung request niya. Kaya nga ito, hiniwa-hiwa na natin yung atay ng baboy. Pagkatapos nating hugasan, titimplahan na natin ito. 10 pirasong pinigang kalamansi, tapos lalagyan ko ng toyo. Tansyahan lang ang laban at hindi na tayo kukuha ng measuring cup. Lagyan natin ng oyster sauce, then lalagyan natin ng pamintang pino. Tapos bago ang lahat, maghugas na ng kamay bago mo haluin. O kaya naman gumamit ka ng gloves para mas maganda. Salamat po sa lahat ng mag-share ng video na ito. Kapag nahalo na natin, babad muna natin siguro mga isang oras. Habang nakababad, maghihiwa lang muna ako dito ng isang damakmak na sibuyas. Medyo mura lang, kaya isang damakmak ang gagamitin natin. After ng isang oras, pwede na tayo magsimulang magluto. So ito na nga, ginisa na muna natin yung ating sibuyas na puti. Wait lang nating malanta, then set aside muna. Tapos the same kawali lang din, maglalagay na tayo dito ng ating binabad na atay. Tinanggal ko muna yung pinagbabaran. Tapos gagawin natin dito, ay isi-sear lang natin, tapos hindi natin masyadong lulutuin. Same kawali lang din, kapag naisalang na natin lahat, mag-isa lang tayo ng ating bawang na pinino. Tapos ilagay natin yung pinagbabaran, wait lang natin hanggang sa kumulo. Then kapag kumukulo na, pwede na natin ilagay yung ating mga sinalang na atay kanina. Ito lang yung paraan ko para hindi maging matigas yung atay ng baboy. Nag-add pa ako ng water kasi feeling ko kulang pa nga yung sabaw niya. Pakuluin mo lang ng mga 5 minutes, then ilagay mo na nga yung mga sibuyas. Tapos konting halo-halo lang, hindi na natin pagtatagalin ito. So ganun lang kabilis yung ginawa nating luto. Hindi na nga tayo naglagay ng mga pampalasa pa para nga talagang yung kalamansi at toyo ang manuot. Tapos patatamisin lang ng konti nung ating nilagay na oyster sauce. So ganun lang kadali at sana nga ay nagustuhan nyo. Maraming salamat. I love you all!